Kumusta mga ka-foodie? Alam naman natin ang Pilipinas ay isang archipelago na biniyayaan ng iba't ibang klase ng prutas. May mga prutas tayong kilalang kilala, pero alam nyo ba na marami ring mga kakaiba at exotic na prutas na matatagpuan lang dito sa atin? Sa episode na to, dadalhin ko kayo sa isang food adventure para tuklasin ang 15 kakaibang prutas sa Pilipinas na siguradong magpapakita sa inyo ng kakaibang side ng ating bansa. Mula Luzon, Visayas, at Mindanao, hahanapin natin ang mga prutas na ito at aalamin ang kanilang itsura, lasa at trivia. Tara, simulan na natin! Una sa ating listahan ay ang prutas na tinatawag na marang. Matatagpuan ito sa Mindanao at Visayas at kilala sa kakaibang itsura at amoy nito. Kapag nakita kayo ng prutas na parang jackfruit o langka pero mas maliit at may malambot na balahibo sa balat, yan na ang marang. Ang marang ay may matamis, creamy at mabangong lasa. Parang kombinasyon siya ng langka at atis, pero mas masarap. Kapag hinog na, sobrang lambot ng laman nito at pwede nyo na siyang kainin gamit lang ang kamay. Pero ingat lang, mga ka-foodie, dahil ang marang ay hindi pwedeng iimbak ng matagal. Madali itong masira kaya mas mainam na kainin agad pagkatapos bilhin. Kaya kung makakita kayo nito sa palengke, huwag na mag-atubili at tikman na. Sunod naman ay ang lipote, isang prutas na matatagpuan sa Luzon, lalo na sa Quezon Province. Kung mahilig kayo sa maasim na prutas, siguradong magugustuhan niyo to. Sa unang tingin, ang lipote ay parang duhat, pero mas madilim ang kulay nito at mas bilog ang hugis. Ang lasa niya ay maasim at bahagyang matamis, perfect panggising sa panlasa. Isa itong native na prutas sa Pilipinas at madalas ginagamit sa paggawa ng juice o jam. May mga gumagawa din ng alak o suka gamit ang lipote dahil sa kakaibang asim nito. Para sa ikatlong prutas, mayroon tayong kamansi. Ito ay matatagpuan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kung pamilyar kayo sa langka, ang kamansi ay kamukha niya, pero mas maliit at may mas mapait na lasa. Hindi tulad ng marang na kinakain ng diretso, ang kamansi ay karaniwang niluluto at ginagawang gulay. Pwede itong ilaga, iprito, o kaya naman ay gawing ginataan. Ang kamansi ay malapit na kamag-anak ng langka at breadfruit, at isa rin itong patunay na sa Pilipinas, kahit ano pwedeng gawing gulay. Chapter 4. Santol, ang prutas na pwedeng maasim o matamis. Sino dito ang mahilig sa santol? Sigurado akong marami sa inyo ang pamilyar na sa prutas na ito dahil matatagpuan ito sa buong Pilipinas.
Ang santol ay mukhang malaking lanzones na may makapal na balat. Depende sa variety, ang lasa ng santol ay pwedeng maasim o matamis. May malambot na puting laman ito sa loob na masarap kainin. Pwede niyong kainin ang santol ng diretso o kaya naman ay gamitin sa pagluluto. Pwede itong gawing minatamis, sinantol, o kaya naman ay idagdag sa ginataan. Chapter 5. Balimbing, ang prutas na hugis bituin. Kilala ang balimbing dahil sa kakaibang hugis nito. Kapag hiniwa, makikita ang hugis bituin nito na siguradong magpapasaya sa mga bata at matanda. Matatagpuan ang balimbing sa buong Pilipinas. Ang lasa nito ay medyo matamis at maasim, parang kombinasyon ng mansanas at ubas. Dahil sa kakaibang hugis at lasa, madalas ginagamit ang balimbing sa paggawa ng juice o kaya naman ay sa mga salad para magdagdag ng kulay at texture. Chapter 6. Bignay, ang maliit na prutas na may malaking benepisyo. Ang bignay ay isang maliit na prutas na matatagpuan sa Luzon at Mindanao. Mukha itong ubas pero mas maliit at pwedeng kulay pula o itim. Maasim at bahagyang matamis ang lasa ng bignay, at madalas itong ginagamit sa paggawa ng wine at jam. Tinatawag din itong currant tree sa ibang bansa. Bukod sa kakaibang lasa, ang bignay ay mayaman din sa antioxidants na maganda para sa ating kalusugan. Chapter 7. Rimas, ang breadfruit ng Pilipinas. Ang rimas ay matatagpuan sa Palawan, Luzon, at Visayas. Mukha itong langka pero mas maliit at walang matigas na buto. Ang rimas ay tinatawag ding breadfruit dahil ang lasa nito ay parang patatas kapag niluto. Pwede itong ilaga, iprito, o kaya naman ay gawing ginataan. Isa itong masustansyang prutas na mayaman sa carbohydrates at fiber. Chapter 8. Katmon, ang maasim na prutas na gamot sa sugat. Ang katmon ay isang kakaibang prutas na matatagpuan sa Luzon at Visayas. Mukhang berdeng mansanas ito na may matigas na balat. Matapang ang asim ng katmon kaya naman madalas itong ginagamit sa paggawa ng sawsawan o juice. Bukod sa bunga, ang dahon ng katmon ay ginagamit din sa traditional medicine para sa sugat at lagnat. Chapter 9. Aratiles, ang maliit na prutas na may malaking ginhawa. Kilala ang aratiles sa tawag na manzanitas o aratiles. Ito ay isang maliit at bilog na pulang prutas na parang cherry. Matatagpuan ito sa buong Pilipinas, lalo na sa mga probinsya. Ang aratiles ay may matamis at medyo maasim na lasa na may hint ng pulot pukyutan. Hindi lang masarap ang aratiles, may medicinal properties din ito. Ang bunga, dahon, at balat nito ay ginagamit sa herbal medicine para sa iba't ibang karamdaman.
Ang anonas ay isa pang prutas na matatagpuan sa Luzon at Mindanao. Mukhang atis ito pero may pulang balat. Ang lasa ng anonas ay matamis at creamy, parang kombinasyon ng atis at guyabano. Hindi ito kasing sikat ng atis at guyabano pero masustansya rin ito at mayaman sa vitamins at antioxidants. Ang sampinit ay isang uri ng wild raspberry na matatagpuan sa Quezon, Laguna at Batangas. Mukhang maliit itong pulang raspberry. Ang lasa ng sampinit ay maasim at bahagyang matamis. Masarap itong gawing jam o juice. Dahil isa itong wild berry, bihira lang itong ibenta sa merkado. Kaya kung makakita kayo nito, siguraduhin tikman. Para sa mga mahilig sa durian, siguradong magugustuhan ninyo ang nangkadak. Ito ay isang hybrid na prutas na matatagpuan sa Mindanao. Ang nangkadak ay mukhang langka, pero may lasa ng durian. Ang lasa nito ay matamis, creamy, at may amoy na parang durian. Isang bihirang hybrid ang nangkadak, kaya kung mapadaan kayo sa Mindanao, huwag kalimutang maghanap nito. Ang lipay ay isang maliit at berdeng prutas na matatagpuan sa Ilocos at Cagayan Valley. Mukha itong Indian jujube o manzanitas. Ang lasa ng lipay ay maasim at crunchy kapag hilaw, at medyo matamis kapag hinog na. Madalas itong kinakain ng hilaw o kaya naman ay ginagawang pickles. Ang paho ay isang uri ng mangga na matatagpuan sa Batangas, Quezon at Laguna. Mas maliit ito sa regular na mangga, halos kasing laki lang ng daliri. Ang lasa ng paho ay matamis-asim at may matapang na aroma. Karaniwang ginagamit ang paho sa paggawa ng ensalada o kaya naman ay sawsawan sa bagoong. At para sa huling prutas sa ating listahan, mayroon tayong yakal. Ito ay isang wild fruit na matatagpuan sa Mindoro at Palawan. Maliit lang ang yakal at kulay pula o itim. Ang lasa nito ay matamis na parang kombinasyon ng ubas at duhat. Dahil isa itong wild fruit, bihira lang itong makita sa merkado. Pero kung mapalad kayong makahanap nito, siguraduhin tikman ang kakaibang lasa ng yakal. Ayan mga ka-foodie, natapos na naman natin ang ating food adventure. Ngayon, alam na natin na hindi lang masasarap ang mga prutas sa Pilipinas, kakaiba pa. Alin sa mga prutas na ito ang gusto mong tikman? Sana ay na-inspire ko kayong maghanap at sumubok ng mga kakaibang prutas na hindi nyo pa natitikman. Marami pang ibang kakaibang prutas sa Pilipinas na bihira nating makita sa mga pamilihan. Kaya naman, sa susunod na food trip natin, siguraduhin maging adventurous tayo at tuklasin ang iba't ibang sangkap na nagpapasarap sa ating kultura at panlasa. Kung may natikman ka na sa listahang ito, ano ang paborito mo? I-comment mo na yan sa baba. Hanggang sa muli!